Tara, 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 tara. Ouch, mainit. Ayan, good morning po sa lahat. Magkape po tayo. Silipin natin yung ibaba. May mga pa-order po tayo ngayon. Ayan, nagsimula na pong magkaroon ng pa-order ngayon. So, ang karamihan pong hinahanap ay mga panigang. Hanapin muna natin. Boss! Ito, Magica yung isa sa mga hinahanap ngayon. And ito po yung Magica natin. So, ayan yung mga maghahanap mo tayo ng mga punla ngayon, mga kasidling kasi. Yun nga, marami naghahanap ngayon ng panigang. And may mga pa-order tayo. Ito yung size niya ngayon. Problema lang, gusto ng customer malalaki. Pwede na tong pambenta. Walang problema yan. Ganyan, pinapang-out na po yan. Kaya lang naghahanap siya ng malaki. And hahanapin natin yung mga malalaki pong Magica. And sabay inspect na rin po dito sa ating punlaan. Bago lang tong greenhouse. Siguro, hindi, medyo ano na pala. Baka po may mga kalahating taon na. Pero yung ginamit nating pinaka sahig ng ating greenhouse, ng ating lamesa, yung medyo madalang po yung kawayan. Ayan, ganyan siya. Dati gamit natin masinsin, so mas dikit-dikit po yung kawayan ngayon. Nagtry tayo kasi pang temporary lang naman po kasi ito. Ginamit natin madalang, and pero yung problemang nakita ko sa kanya, parang nakaalon yung yung lamesa natin. Ayan, so parang nakaduyan, kumbaga, yung atin pong punla dahil nga kumbaga naglundo siya, no? So hindi ako sure kung mapapalitan yan next year kasi mas marami pa tayong kailangan buuhin na greenhouse. So ito, nakita na natin yung isa na posible nating i-out. Kung hindi ako nagkakamali, base dun sa record natin, nasa 150 plus to. Ayan, and then yung magiging mabenta sa mga susunod na araw po, kamatis. Ito po yung sample ng yung ginawa po nating technique na latag agad. Actually, kahit noon pa yung kamatis, nilalatag talaga agad namin. Kasi madali lang ito mag-germinate. Mga 3 days lang, tumutubo na. And isang malaking problema kapag nalagpasan siya, no? Kasi madali siyang tumubo, tapos ang tangkad. Madali siyang tumangkad, so naglilegi seedlings agad. So yung isang technique talaga namin, sorry, sa kamatis kahit noon pa, ay nilalatag agad yan. And ayun, kamatis. So sige, samahan niyo muna ako mga kasidling, hanapin po natin yung ibang punla.
Nag-abono ka kahapon, Mark? <laughs> Ang baba na nito, oh. Sobrang baba na ng greenhouse na to. Sumasabit na sa ulo. Ang dami na nating kamatis pala na pang ano, pang sorting. Ayan. Kamatis pa din. And kamatis pa din. Tapos sa talong. Yung talong to. Ito ay hanapin natin yung marka, mga kasidling ah. Kung hindi ako nagkakamali, domino to. Ah, Prolifica. Oh, nagkamali nga ako. Red kasi yung ginamit nilang marker. Usually, yung ginagamit naming marker sa Prolifica ay yellow or white. So, ito Prolifica. And kamatis. Ito, hindi nadiligan to? Nag-abonohan to? Eh, ito, hindi pa to naabono. Okay. Kaya hindi pa nakalilim. Kamatis and Calixto to. Yan, nag-inspect lang tayo mga kasidling. Samahan nyo lang ako parang ano tayo, inventaryo ng konti. Ito ay domino, bilog. Yan, sirang-sira na yung greenhouse natin dito. Ito, good size na Calixto. Pwede. Very, very good. May pa-order kasi tayo today. Or no, tomorrow pala. So, baka ito na lang po yung ihahatid natin yan. And today, kailangan niya mai-sort. Okay, ikot muna tayo mga kasidling ha. Oh, ang dami nating papaya rito. Hindi ako sure kung ito ay Red Lady o ito ay Ligaw. Baka kasi may kumain lang sa area na to. Kasi tignan nyo po, dikit-dikit siya. Itong isa walang bunga. Ah, pero magbubunga rin. So pareho silang mga babae. Hindi ko lang sure kung tinanim to. Pahaba. Parang di Red Lady yung dating niya. Ayun naman, bilugan. Ayan. Kung galing siya sa buto, very good. Kung tinanim naman, tatanungin natin. So ito sobrang pahaba, oh. And kung ano pa yung napabayaan na ano, na halaman, walang walang human intervention diyan. O walang human care. Siya pa yung nagbunga na maganda. Meron ako sa taas na inalagaan ko, ang pangit. <laughs> Ito wala pong nag-alaga dyan.
So, dito na lang sa pinakadulo, wala yung hinahanap natin. Ayan. Wala yung panigang na hinahanap natin. So, it means na wala na pala tayong pambenta. Nung nakaraan mo problema tayo. Ang dami po nating sili na pambenta. Wala masyado bibili. Ngayon naman, ayan, dumating yung mga customer natin. Nagsipag-order na ngayon. Wala naman na tayo maibigay. Ito, magica rin, kaso maliit pa. Siguro mga 10 days pa ito. So, yung accept nating order by 10 days pa uli. And, tsaka yung isang nauna. So, yun, nakita tayo. Deliver naman sila kamatis. Saan ihahati dyan, bay?
Hindi ko alam kay yan di kung saan yung deliver.
Ilan tray?
Ilan daw yung
50? 45? Hanggang sa ilalim, no? 54. 52 yung isasakay nila. Si Yong Yong, mag-hi kayong. Camera shy si Yong Yong. Gagano ka lang Yong, oh, hi! <laughs>
Ayusin mo muna bago iwanan mo.
Sige, dito ka.
Oh, dito, dito, dito. Ito po. Yung.
Wala na magic, no? Pwede na yata yung anuhan sa greenhouse, ano? 4. Ito ay Taiwan. Tataas na, no? Mahirap na isakay. Pero hindi pa naman. Okay lang, okay lang. Hindi pa naman siya talagang sumasayad ng todo. Tsaka, ito yung gusto ng iba. Ganitong size.
Yan, sila naman. Good morning, mag-hi. Hello. At sa sort nila yung ano, yung Magica. Yan, may deliver po ngayon, mamayang hapon. Sasabay ang Magica at saka talong. So, awa naman ng ano, ngayon lang po, nagkabentahan na po. Pagkatapos po ng isa't mahigit. Isa't kalahati, na? O almost 2 months na wala pong ano, masyadong benta. Yan, Magica. Kailang konti lang yun nandito. So, waiting tayo dun sa reply ng customer natin kung tatanggapin niya yung Magica na pinakita natin kanina. Ate Perla, good morning Ate Perla. At saka si Jerlyn. Wah! Jerlyn! Ganda-gandahan. Yan, tinatanggal po nila yung ganitong size, no? Yung size na hindi pwedeng may tanim pa. So, papalakihin pa natin yan bago po natin pwede pa uling may benta. Yan, yung ginagawa naman nila ngayon, sila yung nagtatanggal, tapos yung kabila, eh, si Chacha yung nagpapalit or naglalagay dun sa ano, naglalagay. Konti lang yung ano natin dito, kung kailan naman maraming bumibili, saka naman, ayun na nga yung sinasabi ko rin eh. Maghahabol po tayo niyan. Problema, wala na naman magtatanim. Yan. So, mahahati yung katawan nila yun mamaya. Yung kalahating katawan nila nagtetenor, yung kalahati <laughs> nagtatanim. Magtatanim kayo mamaya pagkatapos niya na. Okay, gagawin ko na muna yung trabaho ko. <clears throat> Yung ginagawa natin ngayon mga kasidling ay nag-aabono tayo ng atin pong siling talbusin. Kasi isa ito sa mabenta nating punla, yung problema lang talaga, wala talaga mabiling ano, buto. Kung meron man, yung isang problema, mabilis siyang, yung germination niya, mabilis na mawala. Tama ba yung term? Madali siyang ma-expired yung mga seeds. So, yung isang solusyon natin talaga dyan, actually, yung ever since naman yung tinatanim, yung binibenta natin punla, galing talaga dito sa mga bunga. Kung hindi binibigay ng kaibigan natin, yan, tanim natin. So, itong taon na to, ang hirap ng ano, ang hirap ng source ng buto. So, eto, isang ginagawa natin ngayon, na nagtanim lang tayo ng konti pa lang.
Kasi patapos na rin yung season, no? So, konti pa lang to. And baka by mga January, maghanap tayo ng, baka lang, no? Hindi pa ako sure. Pero every, ano po, every bakanting ano, ha, tataniman natin. So, ayan, inabonohan natin ng Unique 16. Kagaya po ng ginagamit natin sa ating pumpunla. Yan. So, pansin ko lang, mas gusto talaga nila ng semi-shaded. Yan. Mas madali silang lumaki. Actually, lahat naman ng halaman, no? Kapag semi-shaded, mas mabilis tumangkad. <clears throat> Pero mas maganda yung tubo nila talaga kapag semi-shaded sila. Unlike yung, ay mamaya papakita ko sa inyo yung mga una nating tanim din. Naging ano na rin, source na rin ng ating pong mga binentang punla. So, tapusin ko lang po muna itong pag-abono po ng ating siling talbusin o dahunan. Konti-konti lang, no? Kasi, tsaka malayo sa puno. Actually, mas maganda nga sana kung nakabaon o kaya ano, dilig para direct absorb agad ng ano, absorb agad ng roots. Ito kasi marami yung ano, nag-evaporate. Kaya lang ito yung pinaka ano na to, pinakatamad na way na to. So, kung drench, mas okay. Ito, makopa. Tapos ayan o. Pansinin nyo, ang ganda ng tubo. Ayan. No. Pero sa tingin ko, nakikita ko na yung problema, no, kapag ka semi-shaded o kaya nasa shade yung halaman. Ang mangyayari sa kanya, magiging mayabong lang siya sa dahon. Pero medyo duda ko kung magbibigay ng maraming bunga to. Kasi syempre, isa sa kailangan talaga ng halaman ay araw. So, let's see. Tignan natin kung ano yung resulta ng nasa semi-shaded, shaded, at saka naka full sun. Tinola yung ulam natin ngayong araw. Kaya kukunin natin yung mga sahog muna dito sa atin pong garden. No? Lagyan natin ng tanglad yung atin pong tinola para mas masarap. Yun lang. Mahirap. Ay. Yan. Tapos, manguha na rin tayo ng talbos. Bawasan natin yung atin pong sili. Mas maganda rin yan kasi para mas yumabong siya. No? I-trim natin ng konti. Mas masarap kasi yung talbos ng sili kaysa sa malunggay. Samahan na rin natin ng malunggay.
At saka, eto yung papaya natin. Sabi ko nga po sa inyo kung ano po yung nandito sa garden na kunyari inaalagaan, yung pa yung pangit. Dahil organic naman to, kaya siguro maraming insekto. Ito yung dalawa. Ito na yung ating tinola, kumukulo na. Wow. Lagyan na natin yung ating papaya. Dinamihan natin yung papaya natin. Ay, sorry. Ayan. Maraming gulay. Para healthy. Palambutin lang natin. Tapos lalagyan na natin mamaya yung mga dahon-dahon. Tapos okay na yan kasi mag-aalas 12 na. Kain na!
Puro na yung kita ko sa video mo. Ito din ang pakita mo.
Ito yung maingay. Maingay.
No.
Manaw.
Hindi ba yan walang sound? Montage mo na lang.
Tawag mo.
Tawagin mo si Dada na. Ayan na, ayan na, ayan na. Sino yan? Sino yan?
Iba na. Limited na.
Dada!
Dada, fish. Wait mo.
Limited na.
Fish yan? Ha?
Mumu.
Naraawag doon sa ako na magic sarap. Ano tayo na magic sarap dito?
Ha?
<laughs> Andyan lang yan.
Sarap.
Halo-halo. Kain na, papa na pa. May kutsara pa din.
Walang popon. Not allowed popon. O, kumain ka muna bago magpopon. Sige, eat muna. Kain na si Mabi. Mag-hi ka muna kay nanay. Dito sa camera. Oh. Hi, nanay. Hi, nanay. Kakain siya. Sige nga, tignan ko kung gaano kagaling kumain yan.
Am-am na!
Sige nga. Okay lang yan. Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang, no problem. Very good. Good, good, good. Good. Magdi-deliver sila ngayong hapon. Tumatawag na si madam. Deliver nila talong at saka kamatis.
Kuha ba ang dalawang ano? Calixto.
Kamatis na. Yan yung kay ano? Mario. Maliit, dapat sa baba mo kaya siya, Han. Sa baba mo. Masyadong man. Ano tinitiner mo, Mario?
Trolley ito.
Bye-bye, crocodile. <laughs> Ginaya ko lang si Kiko Barzaga. So, yan po yung araw natin ngayon mga kasidling. Bumalik na po ang bilihan. So, medyo busy na po tayo ngayon. Ayan, hanggang sa muli po. Thank you.